Okay guys, welcome back to my channel. Okay po, nandito po ako muli. Okay guys, maraming salamat kay Richard Tabonyag, no? May ipinakita sa akin video na ano po raw, fake po daw pag tinesting sa suka. Okay? Yan eh, sa vinegar. Ewan ko, ano ba yun? Eh, ano daw, fake daw. Dahil ano, at saka, papakita ko kung sinong vlogger yun, ano. Okay guys, hindi po para makipag, ano tayo, ano, makipag-debate, no? Papaliwanag lang po natin ang ano, no, ang side. Dahil daw ang mga mutya ay ano, fake daw pag yung ibinababad sa suka. Okay. Papaliwanag po natin yan. Kasi sa tagal ko nang to, no? Okay. Bagay kung siya ay matagal din, ano? O baka mamaya mali lang yung paniniwala, ano? Maaring tama yung sinasabi nung vlogger na yon, no? Pero papakita ko yung kanyang ano. Kasi nga, dito, mutya raw to. Ako hindi ko sinasabi mutya ito. Meron bang gatong kalaking mutya? Santo Ara ang tawag dito. Bumubula po sa suka. Tama po siya. Cyanide. Ano ang tawag doon? Cyanide daw tawag dito. Okay, natural, bumubula sa suka. Pero hindi po siya mutya. Ano? Paliwanag ko po sa inyo yan. Hindi po mutya ito. Ang sinasabing mutya, mutya ng langka, mutya ng linta. Yun po ang mga mutya. Ano? Papaliwanag ko sa inyo. Mutya. Dahil mga bumubula daw sa suka ng mga mutya ay peke po raw. Aba, hindi pwede. Diyan po tayo magkakatalo. Ano po? Mutya po raw to. Hindi po mutya ito. No. Di ba? Hindi mutya yan. Tandaan ninyo. Ay bakit yung ano, tinatawag yung mutya ng ano, ng kidlat, hindi naman siya bumubula sa ano, sa suka. Ang mutya ng kidlat hindi nabula sa suka yan. Eh bakit tinatawag na mutya? Di po ba? Di ba? Kaya ang tawag ko lang po dyan sa kidlat na yan ay pangil ng kidlat. Hindi po siya tatawagin mutya ng kidlat, no? Okay, maigi po yung malinaw. O ito, hindi cyanide to. O yung sinasabi mong ano. O katulad ng coral, bakit bumubula sa suka? O coral yan. O bakit ang shell bumubula sa suka yan? O di ba? Pero hindi po sila mutya. Yan, hindi po mutya yan. Yan o. Shell po yan, bumubula sa suka yan. Pero hindi po sila mutya. Hindi po ba?
Hindi po sana ako magbablog pero doon sa napanood ko at yung ipinapaliwanag niya, no, na ang mga mutya raw. Ang mutya na tinatawag na mutya, ano, mutya ng langka, basta nanggagaling sa mga buto. Halimbawa, mutya ng papaya, may mga buto na naging bato. Ganun yun eh, mutya yun, tawag doon. Ngayon, tatanungin kita, paano mo malalaman kung mutya ang isang ano, mutya? Paano malalaman kung hindi mo itetesting sa suka? Naintindihan mo ba ako? Sino ka man vlogger ka? No? Sana maintindihan mo, ano? Sana maintindihan mo, hindi ako nagagalit. Gusto ko lang linawin sa iyo. No? Ito, bato ara tawag dito. Bato arang kristal. Yan, crystallize yan eh, no? Pero bakit siya bumubula sa suka? Crystallize siya, no? Kaya sabi, cyanide. Okay, natural. Pero hindi siya tatawagin mutya. Eh, ikaw, tinatawag mo mutya eh. Di ba? Hindi sana ako magbablog, pero napilitan ako, no? Ayan ha, oh, ito. Ito ba matatawag mo cyanide? Eh, paano yung shell? Bumubula sa suka. Tatawag mo cyanide. O, itong bayugo na shell. Bayugo, marami akong bayugo. Ito, bayugo. Paano mo matatawag na ano yan? Hindi tinatawag na mutya yan. Sana maintindihan mo, ano, sino ang vlogger ka. Mataas na rin, ano, hindi naman mataas. Pare-pares lang naman tayo mababa. Halos hindi naman tayo layo. Hindi tayo magkalayo. Ngayon, kung nagmamagaling ka, ano, itama mo. Di ba? Huwag kang magsasalitang mutya, no? Kasi ito, hindi mutya ito. Paano mo nasabing mutya ito? No? Pinapaliwanag ko po sa inyo, hindi po mutya ito. Ito ay tinatawag na Santo Ara na kristal. Bato arang kristal. <clears throat> Excuse me po. Yan, bato arang kristal. Bumubula po siya sa suka kasi galing siya sa ano, mineral, no? Mineral po tawag diyan, pero hindi po siya tatawaging mutya, no? Oh, salamat po kay ano, Tabonyag, ipinasa po sa akin yung video nung lalaki na yon, ano? Isa rin pong vlogger. Eh, sinisira niya yung ano eh. Hindi po mutya yan. Marami pong mga bagay o mga bato na bumubula sa suka pero hindi po tatawaging mutya. Sana naintindihan niyo ako, ano? Hindi po sana ako magbablog ngayon pero napanood ko po yung video niya. Dapat hindi ganon, no? O katulad ditong tamilok. Sana, cyanide din po ba yan sinasabi nyo? Oh, ayan, tamilok yan. Pero bumubula sa suka kasi nasa alat siya, no? Bumubula. Pero merong alat na mga bato na hindi bumubula. Tandaan nyo, hindi po lahat, no?
Yan. Mga bumubula yan. O, pero hindi sila tatawagin mutya. O, di po ba? Wala ka namang itinesting na mutya eh. Hindi na mutya eh. Ang mutya, halimbawa, mutya ng langka, mutya ng papaya, ay, mga mutya na buto. Buto ng santol, mutya yun, tas bumubula. O yung ano, ang katulad nung ano ko, tawag doon, yung mutya ng ganito ko. Kailangan mutya ng bigas, bumubula, kailangan mutya yan eh. Diba? Isipin mo, ngayon tatanungin kita, si ano, sino ba yun? Ngayon, ano kita? Paano mo, ngayon, may mutya ka, paano mo maipapaliwanag sa tao kung mutya yung ipinapakita mo? Paano mo malalaman? Sige. Tanungin kita, anong basehan mo? Para yung nasa yung mutya eh, paano mo maipapakita sa amin na yan ay totoong mutya? Sige nga, paliwanag mo sa amin. Halimbawa lang ha. Eh, ito, mutya ito. O, eh, paano mo masasabing mutya yan? Ang tanong. O, eh, hindi mo na maitetesting sa suka. Eh, ang daming mga lumalabas na peking mutya, hindi bumubula sa suka. Di ba? Ang daming mutya na nagbebenta ngayon. Puro crystallize yun, hindi totoong mutya. Puro crystallize. Hindi bumubula sa suka. Paano mo ngayon masasabing mutya yung hawak mo? Sige nga. Hindi naman sila nadikit sa magnet. Paano mo masasabing mutya yung hawak mo? Sige nga. Kung hindi mo tetestingin yan sa suka. Ang hina mo pala eh. Sige, ikaw. Kung may mutya ka, paano mo masasabing mutya yung hawak mo? Anong pruweba mo? Oh. Di ba? Wala kang ano, wala kang pruwebang mutya yung hawak mo. Oh, kailangan mo i-testing siyempre. Para meron kang maipakita sa tao na mutya ang hawak mo. Di ba? Depende rin yan sa mga bato at uri ng bato. Hindi naman kami bobo. No? Hindi naman kami tanga. No?
Eto, mutya, ang laki-laki. Mutya ba yan? Wala pong malaking mutya. Kaya nga mutya ay maliit lang. Mutya. Maliliit ang mutya. O ito, oh. O, tatawagin ba mutya ay kalalaki niyan? Di ba? Kaya nga hindi nga tinatawag na mutya itong bato ara. Siya ay tinawag na santong arang crystallized. Hindi po mutya yan. Eh ikaw, sinasabi mo mutya. Okay, sana maintindihan nyo guys, sa mga tao makakapanood sa vlogger na yan, mali po yung paliwanag niya. Mabuti, pinasa sa akin ni, ano, ni Tabonyag. Okay, shoutout sa iyo, Tabonyag. Richard Tabonyag, salamat, no? Isa rin pong vlogger. Suportahan po natin siya. Huwag kayong magbablog ng alanganin dahil pag ano, titirahin ko rin kayo sa vlog. No? Pag may nakita akong mali, mali. Itinatama po natin. No? Siyempre, pagdating sa scientist, sa mga eksperto, yan magagaling ang eksperto. Yan. Yan, dyan magagaling ang eksperto. Pero ang eksperto ay hindi magaling yan pang spiritual. Diba? Pang spiritual, wala sila. Puro lang sila eksperto. Ang sabihin sa'yo, wala pong perpekto. Okay po, hindi po ako nagagalit. Papaliwanag ko lang po sa inyo, wala pong mutyang. Kasi siya sinasabi niya, mutya daw eh. No? Tinesting niya pa sa suka. Okay, tinesting niya pa sa suka eh. Eh no? Ang tawag po rito ay Santo Ara. No? Santo Arang crystallized. Kasi merong bato arang hindi crystallized, no? May bato arang hindi crystallized. Magalit tayo rito. Katulad nito. Katulad nito, oh. Ito, yung mukhang ano eh, santong maliit. Ayan, oh. Ayan po. Ito, bato ara din to. Pero hindi po siya crystallized. Bato. Bato yan. Ayan, oh, ganda niyan, no? Para siyang santo ni Mama Mary, no? Pero bato po yan. Ayan. Galing, galing ng ano niya, oh, forma niya. Talagang ganyan na po forma niya, no? Yan ay yung mga mineral sa loob ng kuweba. Mineral, no? Kung ano pa yung sinasabi niya sa cyanide. Okay. Ito ay bato ara, no? Bato ara. Meron pang ibang bato ara. Iba-iba po klase ng bato ara. Kasi ang bato ara ay ginagamit sa simbahan. Yung po yung inaano sa simbahan, pinande-decorate. O ginagawang parang marmol. Okay, guys. Papaliwanag ko po sa inyo, yan po ay hindi mutiya. Di ba? Hindi po mutiya iyan. Kaya dapat malaman nitong vlogger na to kung ano po ba ang mutya. No? Hindi po mutya ito, tandaan nyo ha mga guys.
Katulad nito, hindi rin mutya tatawagin ito, tamilok. Pero bumubula sa suka. Oh, bumubula sa suka yan. Oh, pero hindi po siya tinatawag na mutya. Okay. Ang coral. Yan, coral. Eh, ang coral yan, no? Coral yan, no? Hindi po siya tinatawag na mutya, pero bumubula sa suka. Tandaan mo to. Itong vlogger na to. Oh, yan, bakit bumubula sa suka? Oh, hindi yan ano, hindi mutya tinatawag yan. 'Di ba? Coral. Pero bumubula sa suka. Sana guys, maintindihan mo. Yung vlogger na yan, sana maintindihan mo. O, katulad nitong shell. Hindi cyanide yan. Ibig sabihin shell siya, di ba? Pero bakit nabula sa suka? O, tatawagin mo bang mutya ito? Hindi. Hindi siya tinatawag na mutya. Kaya depende sa mutya. Okay guys. Ngayon, sana naintindihan tong vlogger na to, no? Ang mutya ay katulad ng mutya ng langka, mga buto na naging bato. Yan ang mutya. Mutya ng langgam. Yan, mutya ng langgam. Oh, di ba? Yung minsan makikita pa yung loob, pero pag inilagay mo sa suka, bumubula. Crystallize siya, pero may makikita kang mga nalaman sa loob. Pero pag itinesting mo sa suka, bumubula. Bakit? Hindi mo sabing cyanide yan o ano yan. Hindi. Para malaman mong mutya, kailangan mong itesting sa suka. Ngayon, kung meron kang mutya, tatanungin kita, paano mo malalaman, paano mo nasabing mutya yung hawak mo? Sasabihin mo lang, wala, basta mutya ito. Di ba guys? Paano ngayon malalaman na mutya nga ang hawak ko kung hindi ko itetesting sa suka? Yan guys. Kaya nga pinagbibilin ko yan, ano. Huwag niyo sabihin kasi ang salita niya doon sa vlog niya, fake daw, no? Fake ang pag-testing sa suka. Eh katarantaduhan. Baka mamaya yung binebenta mo, peke. Kasi hindi bumubula sa suka. No? Mutya. Pag sinabing mutya, iba yung mutya eh. Di ba? Mutya, halimbawa, ipakita mo sa akin kung may mutya ka ng langka. Pakita mo sa akin. Oh, ngayon, may pinakita ka sa akin mutya. Eh, paano mo masasabing mutya ng langka yan? Kung hindi mo itetesting sa suka yan. Baka mamaya peke yan. O, di ba? Kaya mag-ano ka. No? Hindi po sa nagagalit, no? Pinapaliwanag ko lang to sa vlogger na to. Bago siya mag-vlog, pag-isipang mabuti. Kasi ako, bago ako mag-vlog, pinag-iisipan ko munang mabuti. No? Yan, crystallized to. Oh. Ito na may galing kay ano to, Steve R. No? Ang mga mutya ko may mga pinaggagalingan talaga, no? May mga pinanggalingan ng mga mutya ko.
Pero to, hindi po tinatawag na mutya, no? Tandaan nyo, may mga pinanggalingan ng mga mutya ko. Yan, halimbawa pag naghunting ako, mutya ng langka, mutya ng bigas, mutya ng linta, mga nahunting ko, no? Pero yung mga ganito, yan, katulad nito, bato arang kristal ang tawag dito, hindi mutya. Yan, hindi mutya yan. Santo Ara, no? Ito, bato ara lang. Ito, bato ara lang to. Ito yung stalagmite, ano ba tawag doon? Yung mineral sa loob ng kuweba. Di ba? Yun ay bumubula talaga sa suka yun. Tinatawag na Santo Ara, no? Huwag mong tangahin ng tao, tinatanga mo tao eh. O pagpalagay mo nag-aaral ka, kung sana may sana sinasabi mo. Okay. Oo, dami kong mga Santo Ara, oh. Pero hindi ko po tinatawag na mutya ito. Alam ng tao yan. Ikaw lang siguro hindi nakakaalam. Sinasabi mo baka hindi alam ng mga tao. Siguro yung mga nakakapanood sa akin, alam na yan, noon pa. Dahil sa tagal ko na rin nag-vlog, no? Ay, nako. Sana mapanood mo ko. Ha? Boses mo parang bakla. Ano? Ayusin mo yan. Hindi po mutya talaga yan, ha? Yang anong yan. Ginagawa mo mutya yan, eh. Hindi naman mutya talaga yan. Ah, sabi mo, ito, bakit tinatawag nilang mutya? Eh, alam naman ng taong hindi mutya yan, eh. Oh. May mutya ba yung ganyang kalaki? Anak teteng. May mutya bang ganyang kalaki? Walang ganyang kalaking mutya. Kaya ang mutya, halimbawa, sa ano nga yan, yung buto ng ano, o mutya ng nyog. Mutya ng nyog, pag biniyak mo yun eh, halimbawa may kumakalog. Tignan mo, merong buwa sa loob na naging bato. Mutya yun. Ngayon, tatanungin kita, paano mo malalamang mutya yun? Testing mo sa suka, bubula yan. Ano ka? Eh, paano mo natin ano yan? Halimbawa, eh, may mutya ka. Paano mo ngayon masasabing mutya yan? Oh, mamaya peke yung ibinebenta mo. Diba? Kasi kalimitan ngayon, ang mga nagbebenta ngayon halos ano eh. Lalo sa ano, ayoko naman ano yung banggitin yung doon sa nabibilihan nila. Sabihin, bakit hindi bumubula ito? Ay wala yan, crystallized po yan. Hindi po talaga mutya yan. Oh, eh dinadali ka na, mahal ng kuhan pa naman, di ba? Paano mo malalaman ngayon kung mutya yung kinuha mo?
Ikaw, isipin mo nga, mag-isip ka nga. Sige, paano mo masasabing may mutya ka? Halimbawa, mutya. Paano mo ngayon masasabing mutya kung hindi mo itetesting? Ay nako, sayang yung talino mo. Nako, may cyanide ka pang nalalaman natural. Ganon din naman sa ano, magnesium sa magnet na dating inano ko rin, tinira ko. Tungkol naman sa magnet. Yung mga namamagnet naman po, ayan po, ipapaliwanag ko, baka hindi mo pa rin alam. Yung mga namamagnet, hindi po bumubula sa suka. No? Kahit anong testing nyo sa suka nung ano, ng kidlat o nung magnet, o na magnetic, no? Na magnetic na bato, ay hindi po talaga bumubula sa suka. Ay, sa mga magnetic. No? Ay, nako, Diyos ko. O, ito pa. O, ito nga, tinatawag nila, ano, mutya ng, ano, ng bato omo. Dapat po, huwag nyo tatawagin, ano, mutya, ano, katulad itong bato omo. Hindi po mutya itong bato omo. Kasi hindi siya nabula sa suka. Di po ba? Huwag nyo pong tatawagin mutya itong, ano, itong bato omo to. Dahil to ay hindi bumubula sa suka. Alam nyo yan, sa mga may mga hawak nito. Alam nyo kung bakit? Kasi may gawang engkanto. Di ba? Gawang engkanto, gawa ng kalikasan. Di ba? Pero galing din siya sa loob ng kuweba. Mineral din na tinatawag. Pero hindi siya masasabing mutya dahil hindi siya bumubula sa suka. Okay, naintindihan nyo guys? Ayan, oh. Bato omo. Pero hindi nabula sa suka. Di ba? Hindi siya tatawaging mutya. O, di ba? Kaya kasi sinasabi ko sa inyo guys. Kaso nga lang, maraming na-impluwensyahan tong taong to. Siyempre, pag napanood ng iba, ay ganun pala, ay ganun pala. Kaya guys, pinapaliwanag ko sa inyo, tandaan ninyo, ito, ulit-ulitin ko sa inyo ha. Katulad nitong Bato Ara, ay hindi mutiya. Bumubula siya sa suka, pero hindi siya tatawaging mutiya. No. May ginay malinaw, hindi siya mutiya. Yan, pero bumubula sa suka. Inuulit-ulit ko. No. Ang shell, ay, no shell, na sinasabi nilang ipo-ipo raw. <laughs> Talaga scammer, no? Talaga mga scammer. Sinasabi, mutya daw ng ipo-ipo. Eh, lintik, puwit ng shell. Ang shell ay bumubula sa suka. Yan, shell yan. Pero bumubula sa suka yan. Oh. Pero hindi siya mutiya.
Di ba? Hindi siya mutya. Hindi. Oh, eto. Coral. Ulitin natin. Coral. Oh, hindi pa rin siya tinatawag na mutya, pero bumubula sa suka. Oh. Oh, mutya ba yan? Oh, etong ano. Oh, ayan, ang dami kong ano. Oh, ayan, oh. Ang tawag dito ay bayugo. Hindi bayuko. Meron nung sasabing bayuko. Oh. Ito, tingnan nyo guys.
Di naman niya susot.
Ah, ito guys, oh. Ayan guys. Malabo ang camera. Ayan guys, nakakita nyo na yan, ano? Ito, puti yan. Gumagalaw yan sa suka, ano? Pag nilagay nyo, no? Ito po ay bayugo. Go! Letter G, ha? Bayugo. Kasi yung iba sinasabi nila, bayuko. Iba po yung bayuko. Ang bayuko ay shell na malaki. Kinakain po yun, eh, no? Sa Bicol, ang tawag nun ay guling-guling. Okay, kung alam nyo pa yan, oh, guling-guling, no? Kung may nakakaalam sa inyo. Kasi napunta ako dati sa Bicol, Camarines Sur, Bula. Ang tawag dyan ay guling-guling. Ngayon, kung dito naman sa Tagalog ay bayuko. Di po ba? Bayuko. Pero ito ay bayugo. Letter G. Bayugo. Hindi yung bayuko. Letter K, ha? Okay. Ito ay bayugo. Meron kasing nagsasabi, bayuko. Anong bayuko? Okay, guys. Pinapaliwanag ko lang po. Pero hindi po nagagalit. Ako po ay natutuwa. Dahil may na-vlog ako. Okay, guys. Yan, kaya nga pinapaliwanag ko sa inyo. Kaya ang mutya po, tandaan, no? Tandaan. Yan, mutya. Mutya ng langgam, nabula sa suka yan. Ngayon, pag yan ay hindi bumula sa suka, crystallize yan. Gawang tao. <coughs> Ha? Chemical. Glass. Glass. Okay. Mga glass na lang, no? Pag yan eh, na binentahan kayo ng mutya ng langgam, na binentahan kayo ng mutya ng langgam, at yan ay hindi bumula sa suka, peki yan. Dahil yan ay glass. No, glass. Ngayon yung, halimbawa, mutya ng ano, langka. Paano mo masasabing langka yan kung hindi mo ite-testing sa suka? Baka mamaya maibigay sa'yo ng peking ano, eh, langka na peke, no? Ceramics. Kalimitan mga ginagawa, mga ceramics. Mutya ng luya. Ayan, mutya ng luya. Tingnan mo nga mutya ng luya. Pag sinabing mutya, ay nabula sa suka.
Di ba? O yung mutya ng langgam, di ba? Makikita niyo, mutya ng langgam. Mutya ng linta. Pag sinabing mutya, no? Yung mutya ng niyog. Kaya nga mutya ay na naging bato, nandun sa loob, kumakalog yun. Na naging bato. Mutya tawag doon. No? Ngayon, paano mo masasabi ngayon na mutya iyon? Sige nga, kung ikaw may hawak niyang mga ganyang sinabi ko, kung ikaw may hawak na ganyan, paano mo masasabing mutya iyang hawak mo? Wala kang pruweba. Sige nga. O ano isasagot mo sa akin? Mutya ito. Paano mo nasabi? Halimbawa, may hawak kang mutya. Ah, ito sa ito, mutya ito. Oh, paano mo nasabing mutya iyan? Ah, basta mutya ito. Oh, pwede ba yung ganon? Di ba? Eh sa tao ngayon, eh, matatalino na. Pepekein mo pa ba? Bibigyan mo ng mutya na hindi mo tinesting kung yan ba'y tunay o hindi. Ay nako. Itong vlogger na to hindi nag-iisip ng iba-vlog. Mag-isip ka nga. Papakita ko guys yung ano niya, yung si sino ba ito? Muna, putulin ko muna, ipapakita ko muna ha. Ayun, naisip ko na si ano, Mutya ng Paraon. Manta kayo Paraon pa, no? Putya. Kay ano pa yun ha, kay Moises. Mutya ni Paraon. Puta, anong tagal mo na, Mutya ni Paraon. Ang galing mo naman kumuha ng title. Paano mo nasabi Mutya ni Paraon? Oh. Galing naman Paraon. Anong Paraon? Ano ka ba ni Paraon? Kakilala ka ba? Gagawa-gawa ka ng title na ganyan, Mutya ng Paraon. Okay, sana, ewan ko kung makita niyo yung vlog na yon. Ipinakita lang sa akin ni, ano, ni bro. Maraming mga nagbibigay sa akin mga video, no? Tinatanong nila sa akin kung tama ba o mali. Pag sinabi ko, tama naman eh. Tama naman po yung sinasabi niya, cyanide na talagang bumubula ito. Tama naman po siya doon, cyanide. O, para sa akin, tawag ko dito yung ano eh, minerals, no? Minerals. Na ano sa kuweba. Yan. O minsan sa ano, meron yan eh, sa dagat kasi yung mga bundok ng dati yan eh. Siyempre may mga ganyan din yan. Ito, nabula sa suka. Pero hindi sila tatawaging mutya. Okay guys, sana naintindihan nyo ako. At meron na naman kasi nagdunong-dunungan. Okay.
Ang daming umaano yan eh. Ang daming dito, hindi naman tinatawag na mutya ito, tamilo. Itong coral, hindi naman mutya iyan. Itong shell, hindi naman mutya iyan. Yung bayugo, hindi naman mutya yan, pero bumubula sa suka yan. Hindi mutya yan. Iba po, konforme po sa mutya, ana. Sana naintindihan mo. O, mutya ng langka, mutya ng nyog, mutya ng, ano, ng papaya, mutya ng ano, basta mga buto. Buto ng santol, buto ng mangga, mga mutya yan eh, no? Oh, di ba? Maraming mutya. Pero depende yan sa uri ng bato. No, di ba? Kaya sana, bago ka mag-vlog, pag-isipan mo. Okay. Masyado kang magaling. Dapat wag ganun. Sabi mo, lahat na nagte-testing ng mutya sa suka ay peke, ano? Peke yung testing sa mutya sa suka. Eh, paano malalamang mutya kung hindi mo ite-testing? Common sense nga. Common sense. Paano mo malalamang mutya yung hawak mo kung hindi mo testing sa suka? Ikaw talaga. Paano mo malaman? Sige nga, basta mo lang sasabihin mutya. Paano mo? Anong pruweba mong mutya yan? Hawak mo. O, anong pruweba mo para masabi mo mutya yan kung hindi mo ite-testing sa suka? Dahil maraming nagbebenta ngayon, puro crystallize, sasabihin nila mutya daw. Paano mo naging mutya yan? Hindi naman bumubula sa suka. O, di ba? Sana naintindihan mo ko. Sana. Okay guys, maraming salamat po sa ating lahat. Okay, pagpalain po tayong lahat at gabayan. Okay. God bless po sa ating lahat.